Hello. Alam niyo po ba ito? Buto ng cacao. Buto ng cacao to eh. Ngayon, itry ko. Wala kasi akong gilingan. Itry ko na magluto. Pero babayuhin ko. Wala kasi akong gilingan eh. Try ko kung pwedeng gilingin. Ay, batuhin. Kaya, samahan niyo ako. Magsasangag. Sangag ko muna. Sangag ko siya. Isasangag ko siya. Isasangag ko siya. Magsasangag ako, tapos try ko kung bayuhin ko lang kasi. Wala akong ano eh. Wala akong gilingan. Kaya isasangag ko muna. Isasangag ko muna. Pero hindi ko siya lalahatin. Kasi itatry ko lang kung pwede sa lusong. Wala kasi akong gilingan eh. Itry ko. Mga 1 kilo na kasi ito eh. Sangag ko siya. Tingnan niyo po. Ganyan siya pag sinasangag mo. Dapat kasi maano yung balat niya, balat sa buto. Para yung matanggal ba, kailangan masunog yung balat. Para matanggal sa buto niya. Hindi pa nakikita. Yan. Magta-try ako.
Para kasi baka mahulog yung cellphone ko. Nahulog yung cellphone ko. Wala na. Ganyan po. Ganyan po. Kaya kailangan hinahalo ng hinahalo. Halo lang ng halo. Ito ay buto ng kakao. Gawin kong tsokolate. May tanim kasi ako doon sa dulo namin. Dalawang puno yung kakao ko doon. Isang green at isang red. Kaso, may mga batang nakikialam. Hindi ko nakukuhanan yung isang puno ng, ano, bunga. Pinipitas ng mga bata o ano, akala nila kasi makakain na kahit bubot pa. Hilaw pa, kinukuha na nila. Hindi naman pwedeng kainin pag hilaw pa. Sabihin na naman ng anak ko, "Mama, ano yung amoy na yan?" Minsan nagawa ko ng ano, malunggay tea. Nagsangag ako ng dahon. Ay, sabi ng anak ko, "Mama, ano yung amoy na yan?" Lakasan ko ng konti. Lakasan ko ng konti yung apoy. <clears throat> Tamang ano lang. Nagpuputok.
Pero pag nasangag na, na ano naman ito, na powder na. Wow, ang sarap niyan. Ito yung pure talagang tsokolate. Naputok. Natatanggal na sa balat. Ganun talaga. Nagulat ako. <laughs> Nagugulat ako. Tumutunog. Pumuputok kasi. Pumuputok, natatanggal sila sa balat pag naputok. Ayan. Yan ang itsura. Pumuputok.
Ang lakas nga ng amoy, hindi tinatabla ng niluluto niya. Hindi kaya tapatan. Yan, yung niluluto ng kape.
Hindi to kape.
Ano yan?
Kakao to.
Mga kakao, hindi kaya niya labanan yung amoy ng tae sa taas.
Sa JM ba mismo yan, Mother, bibili?
Ha?
Sa JM mismo bibili mo yung botika?
Doon kasi namin yan binili sa ano, sa Nonato, tapat ng Giant. Nonato. Pag magta-tricycle ka, Nonato. Sa Nonato kami.
Kaya na to? Kaya to, Mama?
Hindi ko alam sa ibang ano niyan kung ha? Ano?
Ano dito? Parang suka.
Buto ng kakao. Yung buto ng kakao.
Tumigil ka nga dyan, Vincent.
Ano kung ano? Kung
Hala, gagamitin pa yun.
Vincent.
Maligo ka na. Saan tsinelas mo?
Tuturk ako dito.
Naka-live yan!
Uy!
Naka-live yan!
Si Vincent naman.
Video live.
Naka-video.
Ay, nako!
Vincent.
Tita, nagta-twerk na.
Ako hindi ako marunong mag-edit, Vincent.
<laughs> Ipopost yan ni Tita. Sige ka. Ah, bahala ka dyan. Ulo!
Ito. Paano yung ventilador?
Ang ganda-ganda na ng video ni Tita.
Vincent naman, para naman tong ano eh, sinisira mo eh.
Ngayon, di na maikat ni Tita.
Hindi ko maka-cut yan, bahala ka. Ano naman ventilador? Puro naman to.
Galing ko.
Bahala ka dyan.
Hindi twerking.
Di ba?
Hoy! Ano ba ginagawa mo?
Bahala ka dyan.
Parang baliw to.
Malay nyo, mabalita kayo. Hindi na kayong baliw.
Ginawa ko. Mainit.
Oo, mainit pa.